tapos ang mabatdos nga hangin nga gintoga sa aton sang bagyo dino uh, nga nag a tanpol uh, yas may probinsya sang Iloilo uh, kahina, uh, mga, uh una, na o mga ana na na sa sapon kagoron medyo sik po sa sapon medyo nagkanay kanay dun ang hangin kag ya kita turat sa may taytay sang Monfort Bridge sa may bangsa dito para ibabot kaninyo ang sitwasyon ng ground hapon at uh, diya sa aton yung panwa just yes, may panwa sang tingle okay. amun niya doon ang aton niya magkita dyan yes, sa may Montfort Bridge na uh, medyo madalom ang tubig medyo madalom ang tubig kag uh, medyo ma, uh, ma kog ang pagdalog doon sa tubig ah uh, yes. at sa atong asupa sa yes, may Alao River ganyan uh, gani uh, maghalong halong gayon ang ato mga kasi manwa ng marapit sa mga kibid sa mga nga suba ay base kung hindi nato mapaktan nga magtaas pagkit ang tubig tungod nga sige pa sige pa ang tupa sa uran na sa may ipabong ng nga mga kabanwanan uh, sa uh, ang kalinog panwas ang pasi panwas yunyas kagpang oras pa sa Nibrete na naglagay dyan sa Lao River uh, dyan ah, ouais. uh, ta sa, ma sa may my, uh, panuwasang dingle ito ito uh, medyo naka trekkie dyan sa na ginahapta ng ando karon uh, medyo nagdalikat lang kita dyan sa pag ando para nga maipakita naton ang sitwasyon niya sa may on-port bridge may panuwasang dingle ito Jagali ang inyong alagad si former kagawad Glenn Pindon uh, uh naghahatod di ka dugang impormasyon uh, na toho sa uh, Baguio Tino uh, na uh, uh, uh niya sa pagpitsa sa mga ilo do karun nga adlaw uh, November 3 November 3 uh, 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 20-25 madamugin um, nga sa